Good morning, mga idol, good morning. O ayan mga idol, napansin nyo ito. Kung may nakita kayo na ganyan, may warning na yan mga idol. Hahanapin natin kung ano yan. Pupunta lang kayo dito. Pindutin lang yan, lalabas yan mga idol. Ayon. Nandun tayo sa setting. Yan. Hahanapin natin ngayon yan idol kung ano mga chicken cell na yan. Scroll lang pababa. Yan. Yan, yan o. Yan. Bale, 10 oras na lang remaining ko yung fuel tank breather change. Tapos, yan. Fuel pre-filter change. O, engine oil change na. 10 hours na lang. Engine oil filter change. O. Yan mga yan idol ang mga papalitan natin. Pero nakamonitor na yan sa Komatsu. Pupuntahan na lang nila yan mga idol. Yan ang mga papalitan yan. Maghapon na lang yan mga idol, trabaho 10 hours. Tapos balik ka na rito. Balik mo na. Ano lang mga idol. Hanapin natin, punta ka dyan, pag may nakita ka na ganon. Oh, punta ka sa setting, yan. Oh, makikita mo na, scroll down mo na kung ano mga yan. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, kasama yan. Pag change oil ka, nandyan yung engine oil filter change, engine fuel pre-filter change, fuel tank breather change. Yan, mga idol. Kakasabay yan palagi. Yan lang paghanap mga idol pag may nakita kayo na warning sa inyong dashboard. Pag pula na yon idol, pag pula na, gaya may nilagay na pula na ano niya bukas yun magpupula yun mga idol. Pag matapos yung ano natin, 10 hours, makapagtrabaho tayo ng 10 hours, pula na yon. Magni-negative na yon idol, mga idol, magni-negative na. Ano lang idol mga paghanap kung mayroon kayong nakita ng ano, warning na sa inyong mga dashboard. Yan lang, pipindot ka dito, pupunta ka sa setting, kasi yan sa ano natin yan, trabaho natin yan, economy, mga ano.
Yan. Saka mo nga cross, scroll down. Yan na yan, oh, mga idol. Oh. 10 hours. 10 hours remaining. Remain, nasa taas yung remain, di ba? Remain. 10 hours na lang. Kailangan 500. Pagka change oil yan, magka 500 na naman. Abutin na naman natin yung 500. Ayan. Yan lang maghanap mga idol. Dali lang. Tapos pag ganyan na, gusto mo ibalik, dito ka na. Okay, balik na sa ating yung dashboard sa ano. Ngayon, yung pag gano'n naman, dito yung sinasabi ko, sa trabaho na tayo, yan na, dito ka na mapipindot. Hindi na doon, dito ka. Oh, may power, taas ka. Yan, saka mo i-check. Naka-power ka na mga idol. Okay mga idol, good morning. Yan, tayo maggagrasa muna. Nakita ko lang yung ano, tinignan ko lang kung ano na yung mga dapat palitan. Good morning ulit mga idol. God bless sa inyong lahat.